So, S K G seventeen.
Hindi yung eh, ikaw mag-guide sa amin.
It's me, Jerby seventeen.
As always. Siya mag...
Ngayong araw na to guys, deadversary kasi ng lolo ko guys. Kaso anim ng taon na kasi siyang ano, nang pumanaw. Kaso diretsong Cavite.
Ah, pa sa ina, inapan siya na utang na loob.
Titignan namin bahay.
Eh, ako marami akong gagawin.
Ay no, lampas.
Punta ako sa supplier ko.
Oh, lampas na yung bahay ng classmate ko.
Punta pa ako ng Buendia.
Ay no, yun na, yun na.
Okay tayo.
Wala pa akong pahinga, oh.
Tignan mo.
Mga
Oh.
Kawawa.
order sa akin, oh.
Kawawa naman si Ryan.
Oh, tignan na. Tignan natin.
Ay, tinikapan mo ng tatay.
Ate Santo.
Di, di,
Kaso guys, pinagpapawisan ako guys.
Kami-kami po. Ah, Gretel!
hindi tayo
Parang,
Gretel!
matatagal dun, di ba?
parang, wala puno na. Parang, parang na akong fountain guys.
Bigla na problemado, problemado si Ryan, ha.
Pawis ng pawis na ako guys. Mo, parang na ako talaga akong fountain.
Yung mga order kasi, sinabi ko sa mga ano, Sabado darating, Sabado.
Tignan mo.
Eh, nagkakaubusan din dun sa kinukunan ko.
Oh.
Eh, huwag ka lang tumuloy sa ano, sa ano, malapit na
Oh, tignan mo.
Oh, sige tayo, bababa na ako dito.
siya. Eh, kung saan ang supplier mo?
Oh, <laughs> Divisoria pa.
Oh, manok ko.
O, oh, di doon. Baba,
Tignan natin.
Hindi naman, hindi naman daan nito.
kala, kalalapit na doon sa Divisoria nung, uh,
Tignan natin yung tignan.
Ibaba muna ako tayo, ha, pag wala akong tagal, ha.
Ano ba, ka, nakapunta si Papa.
Kaso, wala pa yung kaibigan ko guys.
Mga ano, ako may trabaho din ako, dami gagawin, oh.
Wala pa si... Grabe, wala pa
sabi
Ilang araw lang naman to
si
ko, sabi
eh.
Mary ah.
ko na nga eh, pag namatay na yung tao, di mo na
Wala pa yung kaibigan ko ah. Wala pa.
Oo nga eh.
maalala.
Kaso, punta muna.
Sabi
Sunduin namin yung, yung tita.
isang araw lang sabi ni Papa natin, eh, na ano.
Tita ko. Tara na. Tapos,
Na,
Bahay ng tao, galing naman thirty, oh.
tignan natin. I know. I know. Sa tara guys.
bye, thirty.
So, nandito ako sa Super.
O tayo dadaan?
Ha? Diretso mo na yan.
Diretso na, wala na lilikuan.
Ay, Victory Church.
O, bahay niyo, bahay niyo, nasaan na?
Diretso. Ay, bahay, isang bahay, thirty.
Ay, Victory Church.
Bahay ng tao.
Ay, ang bahay, oo, oo, wala na, oh.
I know. Ayun, ito, ito yung bahay namin guys. So, tingnan mo, wala.
Bahay, oh, wala na, oh.
Wala na kaming bahay. Nung panahon pa yun, dito ako naglalakbay ng kaibigan ko.
Wala na yung bahay, oh. Ano yung bahay natin?
Tao.
Bahay na nga naman ng tao, hindi naman yung bahay ng ibon eh.
Ano, oh. No.
Hi guys. Ito yung mga tita ko guys. Tingnan mo. Oh. Pero nandito na pa yung tita ko kasi nandun, pati yung tita ko nandun
Dito, dito.
Kaya labas ka muna saglit.
nanapot.
Si Jaden dyan sa dulo.
Pero hindi kami kasya guys.
Sumusuka yan eh.
Buksan mo din! Oh.
Bilaki nga eh. Marunong nang makitropa rito.
Kaso
Doon
Nangigigil ako eh.
baka hindi na kami kasya.
na, hindi ako makalabas eh.
Ay, papunta sa kaibigan ko guys.
Ay, yan.
So.
Nakamarami na ng ulo. Bakit? Agip ng ano, ten wheeler.
Binayaran sila.
Hey guys, nandito ako sa ano, North Cemetery. Ay pala guys. Letter B. Victory. Wow! Tagumpay si Lolo ah. Tagumpay, victory. Tagumpay si... Ay ba letter B? Ito ba? Ayun ba? Saan ba siya? Hindi, hindi siya yan eh.
Oh, wow. Open to letter B. W.
Ah, ito ata.
Ano ba patitignan last or ano?
Hanapin natin ng...
Yun lang, I D. Ha? Sa baba ba?
Nasaan?
Sa baba?
Ayun.
Chopilo.
Tataguan tayo.
Ayun o, Chopilo, ayun o.
Sa baba pala, sa baba.
Ayun pala.
Ba't kasi nilagyan?
Ano
Ay, Lolo, kamusta?
Sa taas eh.
Napakatalino mo talaga, mga Robes matatalino.
Chupi.
Tataguan tayo.
Susunod si Lolo, lilipat na next year yun. Hello, Lolo. Kamusta ka na dyan?
Kasi ba't naman may ganito dito?
Kamusta ka na dyan sa tahanan ng Panginoon, Lolo? O- okay lang kayo dyan sa langit, ah. Pero Lolo, tinutuloy ko pa rin manlingkod rin sa Panginoon.
Ikaw pinagpala sa babae, lahat pinagpala ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin kami mga makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen. Espiritu Santo, para sa mga Amen. Ah, Lord God, gabayan mo po yung uh, si Papa, alam kong ayos na pa. Happy, Happy Father's Day. Mister namin, gabayan niyo po si si Ruben, si Ryan, lalo-lalo si Saddam, si Sanchay, alam niyo naman yung pamangkin ko, napakabait.
Happy death vursery, Lolo. Oh, apo, apo, apo sa tuhod.
Si Bayaw, Ramil, si Angge, Jordan, si Lorena, si si Allen at mga pamangkin niyo po, ay mga apo niyo po.
Igabayin niyo po yung apo niyo po sa tuhod.
Ikaw naman, Saddam, ay ikaw naman,
Lolo, gabayin niyo po yung mga apo niyo po sa tuhod. Si Jara, si Serakay. Pero Lolo, pinagtutuloy ko pa rin manlingkod po sa, sa Panginoon. Ma- may, magmi-meet tayo sa langit. Pero na-demolish pa tayo dun. Wala na tayong bahay dun.
may kwento yun. Ikaw, Jaden. Ay, ikaw, Ryan.
Pero mahal pa rin
Salamat.
Ah, sa pangalan ni Jesus, Amen.
kita, Lolo. So,
Sa ngalan ng
sa Panginoon. Paalam, Lolo. Next year, isang taon, magkasama na si Lola sa dyan eh. Apat na si Lola sa pueblo yun. Third ang kulit ni Third oh, ino. Third tayo! Punta natin bahay natin sa Cavite. Tara, punta na kami sa bahay sa Cavite. Tara na, let's go. Ito yung mga animals, oh. Yung mga rabbit. Alis muna kami, punta na kami Cavite. Tara, let's go. Pero sinesemento nila yung ano, yung sahig para lagay ng gate, ng gate dun sa bahay namin.
Does your house have a roof?
Does your house have walls? Does your house have windows? Does it have a door? Here's the roof and the walls. Here are the windows. And here's the door. Is your house very
Hi guys! Ako pala si Jerby seventeen na yun. Nandito ako sa bahay dito sa Cavite. May ipapakita. Ipapakita ko sa inyo.
Okay, tuwalya ko. Ang ganda yan.
Ito yung kwarto namin eh.
Horror.
Oh.
Sabi ni Friday, magtatrabaho na. Ito pala.
Ay, natin mo ginagawa pa yung mga ano pa dito. Gate. Gagawin pa to, hindi pa to tapos. Pero ga pero pero ito garbage. Oh, tingnan mo, wala pa wala pa mga ano harang oh. Wala pa mga harang guys. Hindi pa ano pero wala pa terrace, so may garbage. Dito yung gate eh.
Diba naman?
Kamusta yung gawa mo, Tito Beyong? Yung ginawa niyo kay ni tatay?
Ah.
Kamusta na kayong ginawa ni tatay?
Ayos na, ayos na. Gawa na yun, oh.
Ayos lang. Oh. Ay no, hi ka sa vlog ko. Ano, sign natin nung cemetery no?
Siyempre.
Yung kay Lolo. Pero kahapon galing kami sa sementeryo kasi kahapon kasi guys. Kaso guys, medyo napakainit talaga. Dinalaw, dinalaw ko yung yung ano ko, yung lolo ko kasi kasi dead vursery niya kasi kahapon kasi. Kaya dumiretso kami dito Cavite para ayusin namin bahay dito sa Cavite. Ang gaganda, ang gaganda pala dito ang bahay dito sa Cavite talaga dito. Parang ano lang to eh. Parang Greenwich. Parang ano eh. Para may marami mga villagers dito no ng Minecraft, parang villager, parang Greenwich. Parang Greenwich tong bahay na to no. Marami mga villager. Grabe ang langaw, la, ang langaw talaga guys. Pero guys, kita na lang po tayo next week po guys. See you next week guys. Thanks for watching guys. Okay, bye. See you next week.
From my city, my city.